Yay!
<laughs> Dami nakuha ni Russell ah. Oh.
Hala! Dami ng cake!
Tingnan. Wow, ang dami na oh. Magandang tanghali po. Oh, masasaya ito sa Tres Marias. Punta po kami dito sa may SM San Pedro dahil hindi po namin alam, may SM pala dito sa San Pedro. Baka may magtanong, oh, sige po, hindi po namin naisama dahil may lakad daw sila, di ba?
Opo.
May pupuntahan daw sila ni Tito OJ. Kaya, ayan, kami na lang yun na ano. Pag tinawagan po namin kanina, ay may lakad daw.
Sige, pwede. Hello, Kuya Jeff, shout out. Tinawagan ka namin kanina, sabi mo busy ka, kaya hindi ka na namin ginulo.
Oh. <laughs> Oh, busy nga, kaya may pupuntahan daw.
Sige, sir. Tingnan dyan, oh. Sige. Dapat dito.
Ayan.
Oh, dito, dito.
Ano ba gagawin na?
One. Sige. Yung train sa TikTok. Sa train sa TikTok.
Oh, ayan. May shooting din pala sila. Ayan, may shooting din. Maganda rin pala dito eh. Nag-ikot-ikot nga kami dito. Nag-ikot-ikot kami dito. Maganda ba dito?
Opo, ngayon pa lang po kami. Ngayon pa lang po kami nakapunta dito.
Yan, nakapamasyal ulit yung ano. Happy weekend po sa lahat. Yan, may inasal oh. Wow. Yan ba yun?
Yan.
Mahilig po kasi sila sa tuna.
Tatay, bili mo ako tuna.
Oh, ayan, ang laki.
Ito lang oh.
<laughs> Ayaw nila ng malaking tuna. Gusto nila yung maliit lang.
Halos lahat malalaki na, Beo.
<laughs>
Malaki na nga to, malaki pa to. <laughs> Ano pala to, bayad?
Tay! Ay, kala ko tay! Fried!
Kamo, ito na.
Ito yung maliit.
Ito na lang, malaki.
Laki, ang laki naman nito. Ito na lang maliit.
Ito na nga, marami na malaki.
Bili mo ako tatay tayo.
Ah.
Tatay, bilhin mo ako ng tuyo.
<laughs> Di pa yan. Diretso kain na yan.
Medyo kainin natin mamaya pagkatapos natin pagbayaran. Ano pong Tagalog dito?
Hindi mo alam? Hindi mo na alam? Hindi na alam niya kung ano Tagalog yan.
Ano po Tagalog nito?
Ay, ano sa English?
Ano, watermelon?
<laughs>
<laughs>
Hindi na alam Tagalog dito sa pakwan.
Ano po Tagalog dito pakwan?
Ismailan. Pakwan nga eh.
Ay, ako ano?
Ano? Ang laman ng avocado. 45 ang isa. Sorry, 47. Gusto niyo ito? Apple?
Yun! Opo.
O, kuha na ikaw, Russell. Kuha na.
Pwede po bawasan niyo kami?
Oo, binibinta nga yan eh. Oo. Kuha. Ikaw niya. Smile. Oh, dali.
Dalawa akin na.
Sige, sige, kuha. Dali. Wow, maganda na yan. Maganda yan sa... <clears throat> Maganda kasi sa ano yan, sa inyo.
Gusto ko to. Makupa to?
Oh, <laughs> ano, no?
Makupa?
Makupa daw yon. Si Maylin, no?
Okay na to.
Ano? Lagay doon.
Makupa?
Ano tawag mo dyan, Russell?
Ano to? Yung grapes, ang cute ng grapes.
Saan?
Ang liliit to. Tingnan mo tayo.
Ang sarap talaga kumain. Gusto ko na.
Ha?
Wow, ang cute!
Kumuha kang plastic. May lalagyan ng plastic yan.
Ang ganda sana, babe.
Ayun, oh, plastic, oh.
Plastic daw.
Mas maganda maliliit.
Saan yung plastic?
Oh. Ayan, oh. Si Lali.
Lit-lit na nga nito eh.
Na ano ko dito sa mga ito eh. Mahilig kasi sila ice cream eh. Ah, sige, sama mo na yun. Yung dalawa. Wow. Wow. <laughs>
Mariusip.
Ayos. <laughs>
Ay, ang cute.
Dadalhin mo yan ha. Ba tayo naikot ha? Ha?
Ano?
<laughs>
Di ko ma-enjoy yung pag-ikot ko mamaya. Ako, ito.
Ay, dito na lang pala tayo magmerinda.
Ano po yan?
Ay, ano, may ice cream, may bula-bula, may <laughs> ano, may siupaw. Oh, <laughs> ayaw niya. Oh. Ito, ano tawag dito? Yan.
Ano po to?
Ano tawag? Ayan, ano nakalagay, oh.
Ngayon ko lang to nakita. Green kiwi?
Ayan, tinatawag na kiwi.
Ngayon ko lang to nakita.
Ang daming prutas, oh.
Nakain ako nito?
Kiwi? Oo, nakatikim ka na niyan.
Hindi oh. Hindi pa ako nakakain niya. Ito yung purokran.
Ayaw daw ni Russell yan. Huwag na daw yan. <laughs> Ano?
Iba-iba. Ayan, maglalaro daw sila. Oh, Hawaiian mga yan. <laughs> Hawaiian. Oh, tatawa si Mylene, oh. Oh. Sige nga. Galingan ninyo, ha. Hindi na kayo kakain, ha.
No.
Ay, yan, oh, hindi. Pagkain, oh. Sige, sige, sando ka, sando. Mylene.
Paano?
Ilan ba?
Piso lang.
Oh, yan, sige. Yan, dali. Yun. Bagsak. Wala namang bumagsak dito, eh. Diyan mo babagsakin.
Ano ang daya?
Yun, may nabagsak.
Yun, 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 yun. Oh! Nahulog na tuloy.
Kaya. May nabagsak na, eh.
Wait lang, kunin na po natin. Oh, yun. Yay!
Isa, isa, isa ko, isa. Ako mag-ano.
Ayan, ayan, ayan.
Ikaw muna. Ayan. Ito ba?
Ayan. Ito, ito, ito.
Iya.
Yan! Sige, hulog mo! Isa lang. Wow! Wow, yan. Wow! Yung isa na lang ito sa'yo, Bianca.
Mauubos yan, ah.
Nakakainis na lang din. Isa pa, isa pa.
Hindi ka naman nakakakuha.
Yan. Hindi lang. Isa.
Wala.
Siya. Da. Pindot. Meron ka nakuha? <laughs> Ano? Oh, wala ito, wala naman nakukuha ito si Mylene eh. Yeah, inupuan na. May nakuha ka na ba? Wala naman.
Meron po. Puro candy lang ako.
Si Russell, si Mylene nga, wala na nakukuha. Naubos na yung ano niya.
May nakuha ka?
Dapat ibinagsak mo agad.
May nano na rin.
Bubukas yan. Nandun na sa loob yun.
Hala! Yay!
<laughs> Dami nakuha ni Russell ah. Oh. Magaling pala ito si Russell dito manguha ng kindi. Yo, dali. Mike, dami na nakuha ni Russell. Ayan si Mylene, wala nakuha. Wala na.
Ah, isa-isa lang.
Maubos na oras.
Kakainin.
Mga po si Russell dito sa
Dami ng cake.
Tingnan nga. Wow, ang dami na oh. Ang dami nakuha ni Russell ah. Magaling pala ito. Wow, iba ka na ngayon ah. <laughs> Iba na ngayon ito si Maylin oh. Iba naman oh.
May picture ako.
Hindi pala marunong ito. Naglaro siya oh. Oh.
Naglarong hindi marunong. Go!
Wala na, sira yung railing. Russell oh. Hindi, kuhanin mo na. Dito mo ilagay. Ayun, dami nakuha ni Russell oh. Galing pala niya. Galing pala maglaro ito si Russell. Si Maylin, wala. Tsaka si Nia. <laughs> Dami nakuha. <laughs> Ang dami nakuha, kindi oh. Go, Ned. Hingi ako plastic. Ayan oh, ang dami nakuha ni Russell oh. Oh. Grabe. Oh. Ang dami ah. Magaling ka pala niya manguha. <laughs> Tuwan-tuwa siya. Madami si Russell ah. <laughs> Oh. Kaya maglalaro din daw sila. Sige nga, oh, turuan mo ito niya. Ha? Oh, may ground yan ah. Tira.
Eh, baka shoot si Russell ah. Yun. Oh, bilis ni Maylin ah. Dami na na-shoot ni Maylin ah. 46 yung score. Itong dalawa, 38 lang. <laughs> Magaling. Magaling talaga ito si Maylin mag-shoot oh. Oh. Wow. <laughs> Ang galing oh. Pagod na siya eh. Pagod na Maylin oh. <laughs> Ha? Tulungan niyo si Maylin dahil. Pagod na.
Oh. Ayan, dami na nila nakuha. Oh, dami na naman kay Russell, oh.
Ay,
Inasal daw sila kakain.
isa lang akin. Ayoko
Yung may anli.
mag-anli.
Yan. Marunong na pala mag-serve si Mylene, ah.
Ay, sorry.
Ibalik mo doon. Yung kutsara naman talaga yan. Mainit yan, eh. Papaso ka. Yan, oh. Kain na kayo. Kain na. Nabusog na naman yung Marias, oh.
Shout out, kuya. Sama ka sana namin ngayon. Ito na sa buyan.
Yan, busy kasi si Jipoy. Kasi hindi po namin kasama si Jipoy kasi may lakad din po raw sila ni OnJTV. Dati po mahilig sila sa halo-halo. Ngayon ayaw na. Hindi na sila kumain ng halo-halo. Nadala po sila noon. Inorderan ko sila ng halo-halo. Sobra daw dami. Busog na busog na sila. Ay, hello po. Ah. Kilala sa kanila. Ito. Ayan, may nakakilala sa akin. Ay, kumpleto ba yung dala natin? Wala na iwan? Ayan. At pauwi na po kami. Shout out po doon sa nasa lubong namin dito sa SM San Pedro. Si Ma'am ano daw yan? Rose? Oh, Ma'am Rose ata yun ano. Ayan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo. At kami po ay pauwi na rin. Marami po silang mga pinamili. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aming channel.
Po, thank you po sa inyo.
Saan ba tayo, Russell? Baka naligaw na tayo.
Shout out kay Nanay Eni, tsaka kay Lola Elizabeth.
Lola Elizabeth. Shout out po.
Hello po sa inyo, Lola Elizabeth. Tapos kay Nanay Annie, shout out po sa inyo. Kay Grandpa, hello po. Kamusta na po kayo? Shout out po sa inyo at bye. Ingat po.
Hello po, shout out po sa sponsor ko po si Doc Mitzi at saka kay Ma'am Edna and kay Ma'am Modena po. Shout out po sa inyo.
Shout out din po sa sponsor ko si Tita JB. Thank you po. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi.
Oh, at shout out po sa lahat na palagi po nakasubaybay sa aming channel. Ingat po kayo palagi. At kay Jipoy,
Hello,
alam niyo man ninyo pagka tayo na alis, bakit daw hindi natin kasama si Jipoy? Di ba tinawagan nyo kanina?
opo.
Busy daw, pupuntahan daw sila.
Oh, may pupuntahan din ho din sila kaya hindi po namin siya nakasama. Pero at least po ay
Shout out din po kay Ned.
Shout out kay Nate.
shout out din kay Ninita.
Nakakamiss din po kasi si Ned pag naggala kami dito.
Oo nga.
Kasama po namin, apat po kami dito magkakatabi.
Oo, ayan mo na. Ya, si Ninita naman eh, may ano na doon, lagi siyang may kasama rin naman lagi siya. Oo, ati na doon na sa pamilya niya, no. Masaya na rin siya. Piling Nanay Lorna. Bye-bye po. Bye-bye. Hindi po namin kasama si Nanay dahil busy po siya ngayon doon.